Noong nineteen ninety-four, sa isang maliit na clinic sa Davao City, nagsimula ang pangarap ni Doctor Emma Beleno, isang dermatologist na may layuning gawing abot kamay ang dekalidad na pangangalaga sa balat o skincare para sa mga Pilipino. Sa simpleng simula, isinilang ang Bioessence, isang wellness brand na tumutugon hindi lang sa kagandahan kundi pati sa pangangailangan ng katawan at isipan. Ngayon, may mahigit thirty branches na ito sa buong bansa, mula Luzon hanggang Mindanao, at kilala bilang isa sa mga pangunahing wellness center sa Pilipinas. Nito lang nakaraang Biyernes, July eighteen, twenty twenty-five ay muling nagbukas ang Bioessence sa third floor ng S M City Lucena. Sinimulan ang selebrasyon sa pamamagitan ng misa at sinundan ng pagsasalo-salo ng mga bisita. Pinangunahan ang relaunching ng Bioessence Lucena ng C E O nito, Joseph Alexander Feliciano, kasama si Bioessence founder Doctor Emma Beleno. Ang misyon ng Bioessence? Pasayahin ang mga kliyente sa pamamagitan ng hospitality at safe and effective treatments ayon sa C E O nito.
Mission of Bioessence is very simple. It's just really to make our clients happy. So we keep it simple like that one. How we provide it is that we make sure that our clients get the best beauty treatments, get the most premium experiences, and definitely we want to be able to be to offer ho- a hospitality first kind of um, beauty services. I think that's what makes Bioessence different from um, other beauty clinics. I'm not saying they don't do that, but I, this one in Bioessence, we really focus on our hospitality towards our customers, our clients. So generally, to be able to make them happy, we, we look to develop the very good relationships with them, um, and of course, provide them with safe and effective treatments.
Sa loob ng tatlong dekada, pinatunayan ng Bioessence na ang tunay na ganda ay hindi lang makikita sa panlabas, kundi sa kung paano mo inaalagaan ang sarili mo, inside and out. Maging anuman ang kailangan mo, glow up, slim down, o gusto mo lang magpahinga, ibibigay sa'yo ng Bioessence ang moment of healing wrapped in Filipino warmth and care.